Ang inyong paboritong bangus at mais pinagsama sa isang dish. Ngayong umaga sa Kitchen Hirit, bangus sa mais recipe ang ating lulutuin. Ang bangus, sagana sa omega three fatty acid na good for the heart. Samantalang ang mais naman, mataas ang sugar content. Pero alam nyo ba na ang cooked sweet corn ay sagana sa ferulic acid na sinasabing pangontra sa cancer? Ating alamin kung paano ihain ang bangus sa mais dito lang sa Kitchen Hirit.
At para sa special nating putahe ngayong Lunes na bangus sa mais, ituturo sa atin yan ni Chef Heidi Riodica.
Good morning, Chef.
Good morning!
Good morning!
At ang sous chef niya si Mikael talaga.
Of course, the usual sous chef.
Siguro after this, kailangan talaga magaling ka na magluto, ah.
Hindi, taga-cheerleader lang talaga ako eh.
<laughs>
Pinapanood ko lang siya, dinidictate.
Cheering on.
So, ayan.
Okay, so Heidi, chef, ano ang umpisa natin gawin?
Okay, so ngayon magigisa tayo ng, uh, lagyan muna tayo ng mantika, of
Healthy oil? Yeah.
Oil.
course. And, oops!
Oh, <laughs> lahat umatras.
Chef, save me!
Lahat umatras bigla eh, no?
Magigisa tayo ng bawang, sibuyas.
Mm-hmm. The classic.
Tama na natin.
Eh, syempre, ako pumunta sa likod ni Chef, di ba?
<laughs>
Wow, what a man!
After that, lalagay na natin yung
<laughs> What a man!
Mais.
ginayat na mais.
Alam mo, excited ako dito. Kahit isda siya, excited ako. Bangus sa mais.
Oh, pero yung mais na yan, fresh po yan.
Of course.
Hindi yan yung mais na galing sa mga delata, ha?
Fresh, fresh po. Hindi siya yung kernel corn.
Oo.
Kailangan igisa natin na mabuti.
Mm.
Yun.
At Chef, uh, mukhang simple lang ating mga sangkap dito. Malamang mura lang to para gawin, no?
Simple lang. Mm.
Oo.
Magkano, magkano kaya?
Good for seven people yung serving natin ngayon. And then, uh, twenty-five pesos siya.
Per
twenty-five!
Yes, per person.
person. Uy.
So mga aling dyan, gawa lang kayo, tapos benta nyo ng one hundred.
Oy.
Ang tubo nyo ay seventy-five pesos agad.
one hundred ka agad?
Ang mahal naman masyado.
Bakit hindi pwede?
Hindi, eh seven people eh.
Hindi, kung karinderya, bro. Diba? twenty-five pesos.
Ay, hindi, pwede pa rin yun.
Why, why not?
Add na natin yung
Ako, kung ako yun, pwede, pwede pa rin yun sa karinderya ko.
Pwede kang businessman.
four cups of
I love it.
Mm, one hundred divided by seven, mga fourteen pesos per person lang yan.
water.
Magaling ka mag-math, bro.
Oh, di ba? Oo.
So, apat na cups, no?
four cups of water.
Four cups of water. Okay. Anong gulay nga pala ito?
Dahon ng sili.
Dahon ng sili.
Dahon. Hindi naman yan maanghang.
Alright.
Hindi naman.
Okay. Yung sili lang.
Pero uh, apart from that, anong pwede natin ihalo? Pwede bang kangkong dyan, spinach, or
Pwede rin
Pechay,
broccoli?
naman siguro any leafy na
lettuce.
Ah, leafy vegetables.
leafy vegetable.
Uy, malunggay.
Pwede rin.
Ako gustong-gusto ko malunggay.
Pwede rin malunggay. Masarap yun.
Yes.
At masustansya.
So ano ba yung spices natin dito? Wala ba tayong asin?
Meron tayong asin.
Ah, may asin.
Yun yung
Okay.
Yan.
pampalasa natin. So ngayon
Okay.
So may alat to.
ilalagay na natin yung bangus.
Fresh na fresh ang isda. Hindi yan pinirito. Kasi yung iba naman, gusto na pinipirito bago ilagay sa soup.
Ah, Chef, pwede ba uh, maglagay ng ibang isda?
Eto, hindi.
Aside from bangus, uh, pwede ba tuna?
Pwede rin naman.
Alternative.
Uh, pwede siguro yung tilapia.
Ano talaga?
Tila, <laughs> tuna talaga eh.
Tilapia. Ano talaga? <laughs>
Tuna in can.
Tuna.
<laughs>
Tuna in can, hindi siya advisable kasi masyado siyang madudurog. Yun.
Mm-hmm.
So, simmer lang natin siya mga five to ten minutes.
Okay. five to ten minutes.
Mm-hmm.
Pagkatapos nun, tsaka ilagay, ilagay yung gulay.
Lagay natin yung dahon.
And then yun na yun.
Mm-hmm. Pwede rin natin siyang lagyan ng asin.
Okay. Asin.
Bagay kaya ito sa kanin?
Yan.
Garlic rice, fried rice?
Pwede, masarap yun. Pwede siyang i-serve ng kanin.
Naman. Any, pati, pati yang chow fried rice,
Parang nagugutom na ako. <laughs> Nagugutom na ako.
Mm-hmm.
Yun nga, diba?
bro, bagay yan. Any rice.
Yang Chow fried rice.
Ayan, so ito niluluto ni Chef. No, ayan na ang finished product sa ating ano, kaliwa.
Meron na tayong finished product.
Ayan.
Ayan na, U H Magic.
Ganda. Ang ganda tingnan kasi gusto na namin kainin. Pero thank you, Chef Heidi Reodica. Thank you so much.
Thank you very much.
Okay, kung kayo po ay may special na recipe na gusto ibahagi sa ating mga kapuso, i-post nyo lang po yan sa Unang Hirit Facebook page, di ba?
At kapag napili yan, kayo mismo ang paglulutuin namin sa inyong pambat, pambatong, pambatong potahe dito sa U H Kusina.
Binabato!
Pambatong na naman, binabatong potahe na naman.
Binabato! <laughs>
Magbabalik ang sa studio.
Ah, magbabalik sila sa studio. Ito na, batuhin natin sa studio, bro.
<laughs> Sa studio muna.
<laughs>
Ibato natin sa studio.
Thanks, Heidi.